S S W na pwede ba siyang kumuha ng sarili niyang bahay? Yes po. Pwedeng pwede. So ito nga yung sa ganyan. Hey guys, what's up? It's J J Porlaje. So andito tayo ngayon sa Tsutsuji no. So ito po yung bagong apartment namin. So S S W po yung visa ko. Dati po akong trainee and then six years na po ako naninirahan dito sa Japan. So this is the first time na nagkaroon kami ng sariling mauupahan. And then itutour namin kayo ngayon dito sa bago naming apartment. So tara, let's go! So yun yung parking ng motor namin. Ayan, dalawa yung motor ng, yung isa kong motor, tapos yung motor ng kasamahan ko. Yan, yan yun. So doon kami nagpo-park. So may bayad yan. So every year is two thousand. Yun yung, yun yun nga yung sinasabi nila na kapag ikaw eh hindi ka under ng company or let's say na yung company mo is hindi pa ba, hindi galing sa, ah, I mean, if ikaw eh, <laughs> ano ba yan? Ulit, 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 ulit. Pag yung bahay mo is hindi galing sa company, so yan yung mga bayarin mo. Parking lot, di ba? Tapos, kung may sasakyan ka, magbabayad ka talaga ng parking lot. So, tapos, ano pa ba? Sarili mong, ha, halos naman lahat. Pa, kuryente, tubig, gas, sinisingil naman talaga sa atin yan. So, ganun din. Same din sa amin. So, tara, akyat na tayo dun sa bahay namin. Ayan na. Di ba? Ang taas na. Nasa fourth floor eh. So, ano yan? Grocery store yan, malapit. Tapos yung kaisha namin, nandun lang sa likod niyan. Andyan lang. Ayan na, fourth floor. Then, let's go. Let's go. Medyo madilim. Yan. Tour. Tour. Open natin yung lights. Yan yung bahay namin. So, yan. Yung kotse, bagong palit ng gulong. Yan. So, nagpapalit ng snow tire. And then, pinalitan ng bago. Yung luma, pinalitan na rin ng bago. So, bali yan yung step. Tapos, kwarto rin to. Kwarto ni Chester. Then, ito yung kwarto ni Brian. Mamaya, pagising na si Brian, papakita ko yung kwarto ni Brian. So, pagpasok, yan nga. So, pagpasok, dito sa, yan, sa kwarto ng dalawa. So, ito yung pinto. Ayan yung pinto. Then, pasok mo, kwarto. Then, kwarto. Tapos, Papasok ka dito, banyo. Siyempre, lalaki, yan. Actually, yan, madaming labahin. So, may washing machine, nakabukod yung nakabukod ang daming damit. Kasi pasensya na kayo, lalaki, siyempre, ganyan talaga. So, nakabukod yung shower room. Siyempre, di ba? Laki ng bahay. Tapos, sariling, yan, nakabukod to. Toothbrushan. Tapos, yung toilet, nakabukod din. Yan. Tapos, hallway siya. Hallway. Yan, hallway siya. Yan. Tapos, ito na yung kusina. So, nandito tayo ngayon sa kusina. Laki ng kusina namin, ano. Oh, di ba? Makita niyo gaano kalaki. Mm. So, bali apat na kwarto to. Pasensya na kayo, nagpintura ako eh. Tapos ito yung sala. Yan yung mga gamit niya. Inakyat namin lahat yan dito sa taas, sa fourth floor. And then, so, apat na kwarto nga siya. Tatlo na kaming tao dito. So, tigigisa kami ng kwarto. So, meron kaming extra bed. So, extra room. Kung sino mang gustong umupa dyan. So, message lang kayo. P M kayo sa amin. Sa akin. Yung mga mag-work dito sa Saitama or gusto ng room for rent. Mura lang to. Pinapaupahan namin to. So, yan. May malaking cabinet. Yan. Tapos may sofa ka na. Pwede ka na maglagay. May, meron ka ng kama. So, magre-rent ka na lang. Tapos yan nga yung kusina. Yan. Laki ng kusina, ano. And then, yan yung sala. Pwede papakita ko kayo sa kwarto ko. So, ito yung kwarto ko. Diba? Tiyanin. Yan yung kwarto ko. Diba? So, ito equipment ko sa pag street photography. Yan. So, yung gusto po magpa-photograph sa akin, libre lang po, P M lang po kayo sa akin. Yan yung setup ko for editing. So, dyan ako nag-i-edit lahat-lahat. And then, kapag ako, eh, syempre, galing sa work. Pag galing ka sa work, wait lang. Yan. So, pag ako ay pagod galing ako sa work, so, pag gusto ko na magpahinga after kumain, mag-shower, and then, ito yung ginagawa ko. All the time. Look ha. No, look. Close the lights. Turn off the lights. Yan. So, yan yung pahingahan ko every time na galing ako sa trabaho. Then, mag-watch ng movie, Netflix, yan. So, yun, pag nakita niyo yung kwarto ni Brian, maganda yon, sobra. Para siyang, ano, maganda yung setup niya ng computer niya. As in, pag nakita mo yung mga ilaw-ilaw, mamaya papakita ko sa inyo. Eh, ano lang eh, mamaya siguro maglilinis yan. Pag, pag bumangon na yan, Puntahan natin yung kwarto niya and itutour ko kayo sa kwarto niya. Okay, let's go. Bye-bye. So yun nga guys. So ito yung ano, dito ako nag-edit. Ito yung aking office office. So ito yung gamit ko sa pag photoshoot yan. So matagal ko na siyang nabili tong mga to. Pinadala ko to sa Pilipinas. Eh hindi naman ginagamit ng anak ko. So sabi ko, instead na masayang siya, ipadala, ibalik na lang dito since na alam ko siya kung paano <coughs> binata na, na, na ano. So alam ko siya kung paano siya pagkakitaan. Kaya sabi ko sa anak ko, isend na lang pabalik dito para magamit ko, uh, para mapagkakitaan ko naman, di ba? Sayang kasi eh. So ang nangyari kasi, pagpapadala ko ng mga ganong gamit, tapos pagdating doon sa Pilipinas, hindi naman nila gagamitin, di ba? So sayang lang. Eh, ang motive ko talaga, kaya ako siya pinapadala itong mga ganitong gamit, para pag uwi ko sa Pilipinas, gawin ko siyang negosyo. Kaya yun. So, kaya nag-i-invest ako dyan about sa ganun. So, yun. Diba? So, busy pa kasi si Brian eh. Siguro, makalat na yung kwarto niya. Kaya, siguro next, next episode, next vlog, papakita ko sa inyo yung kwarto ni Brian. So, in the meantime, ito na muna ang aking kwarto. Then, so nakita nyo naman yung buong bahay. So, yun. Thank you for watching and please follow and subscribe to my Facebook channel and YouTube channel. Pati TikTok ko, J J Porlaje po. TikTok account, J J Porlaje. Facebook account, Julie Kakigawa. And then Instagram, J J Porlaje. So, yun. Thank you for watching and God bless. Bye-bye.